Good day, mga kabakal! For today's video, gusto ko lang i-share yung ilan sa mga factors or mga dahilan kung bakit kahit kami mga datihan na or mga eksperyensado ng mga welders ay minsan pumapangit o pumapalya na din ang mga hinang namin. So we're not talking about mga baguhang welders dito ha. So ang tinutukoy ko dito ay yung mga katulad ko na at least more or less than a year of experience as a welder in the field. Tandaan natin, mga kabakal, na hindi lahat ng pagkakataon ay laging perfect or maganda ang hinang ng isang welder kahit pa sabihin natin siya ang pinakamagaling na welder or veterano ng welder sa grupo. At eto nga ang ilan sa mga dahilan kung bakit minsan ay pumapalya ang isang magaling na welder. So ang unang factors na babanggitin ko is yung hitsura or appearance ng mismong joint na hihinangin. Mahirap din naman talaga pagandahin ang hinang kung ang hinangin ay wala sa ayos ang fit up. Yun bang wala man lang linis sa joint na pati yung mga pinagkatingan ay hindi man lang nilinis o inayos. Yun bang parang ngipin ng buhaya ang cutting ng tubo bago finit up ng fitter. At pwede ring malaki yung gap tapos manipis pa yung hinangin. At syempre, maliban dyan, marami pang dahilan when it comes to appearance ng welding joint. So ang fault talaga dito is nasa poor performance ng fitter, hindi sa welder. Pero madalas, welder pa rin ang nasisisi kapag hindi nahinang ito ng maayos. Pangalawa, medyo komplikado ang location ng hinangin, whether nasa masikip na pwesto ito, or pwede ring walang maayos na tungtungan ang welder. Yun bang hindi komportable at hirap maipwesto ng maayos ang sarili ng welder at hirap o hindi rin masyadong kita ng welder yung part ng hinangin. Kung baga, nasa alanganing pwesto ito. Ang pangatlong dahilan ay yung paggamit ng mga defective or wala na sa ayos na mga kagamitan sa paghihinang. Siyempre, kahit gaano ka pa kagaling maghinang, kung ang mga gamit mo naman ay mga sira-sira na, siguradong hindi ka talaga makapag-produce ng magandang resulta sa paghihinang. Kaya dapat lagi din nating ingatan ang ating mga kagamitan sa paghihinang, lalo na kung ito ay issue na sa atin o ipinagkatiwala na sa atin para gamitin. Pang-apat, ito ay yung attitude ng welder. Pagdating naman sa hindi magandang pag-uugali or attitude ng welder, madalas dito sila nagkakamali at napapahamak. Ang isa sa mga attitude na yan is yung sobrang kayabangan at sobrang kumpiyansa sa sarili ng isang welder. Aminin man natin o hindi, pero pagdating sa kayabangan, number one tayong mga welder dyan. Madalas ko naman ito naoobserbahan tuwing testingan or trade test. Yun bang akala mo kung sino silang magagaling sa testingan pero pagdating ng result ay bumabagsak sila, lalo na sa x-ray examination. Sa site naman, minsan nauuna yung yabang nila pero pag pinatira mo naman ay hirap sila or hindi kinakaya yung hinangin. Maliban sa kayabangan at sobrang kumpiyansa sa sarili, may mga welder din naman na matitigas ang ulo. Yung di marunong sumunod sa superior nila o hindi mapagsabihan. Sinusunod na lang nila yung alam nilang sa akala nila ay tama pero at the end, mali pala. At panghuli ay yung pagiging pasaway at katamaran ng welder. May mga welder din kasi na kahit magaling pero pag umiral yung katamaran at pagiging pasaway nila ay naaapektuhan na rin ang paghinang nila ng maayos. Yung tinatamad silang maglinis or mag-grind para linisin yung hinangin nila, Yung tinatamad silang kumuha ng maayos-ayos na gamit para mapalitan sana yung sirang mga ginagamit. Yung paggamit nila ng mga welding rod na basa or contaminated na kasi tinatamad kumuha ng bago sa warehouse. At syempre, maliban dyan, marami pang klase ng katamaran ng welder na nakakaapekto sa kanilang trabaho. Ang isa pang factor na nakakasira sa hinang ng welder is yung kanilang mood or yung kawalan ng gana sa pagtatrabaho. Syempre, kahit sino naman, di ba, kapag wala ka sa mood or wala kang ganang gawin ang isang bagay, ay tatamarin ka talagang kumilos. Kabilang sa nakakaapekto ng mood ng isang welder is kapag emotionally at mentally unstable siya. Ang halimbawa nito is kapag may galit, may sama ng loob, may pinagdadaanan o problemang iniisip yung welder, whether sa trabaho man o sa pamilya. At dahil dyan, hindi ito makapag-concentrate sa trabaho niya. Kaya ang resulta, hindi na rin maganda at maayos ang gawa niya. Another factor is kung physically fit pa ba yung welder. Alam naman natin na kapag masama ang ating pakiramdam o may mga iniinda tayong sakit sa katawan, ay nakakaapekto ito ng malaki sa ating trabaho.
Siyempre, kapag may karamdaman tayo, napakahirap kumilos ng normal, lalo na kung hindi na natin ito kontrolado.
Sa ating mga welders, ang karaniwang nararanasan sa tuwing naghihinang tayo, lalo na kung babad tayo sa paghihinang buong araw, is yung bahagyang pananakit ng mata o panandaliang paglabo ng mata, panginginig ng kamay lalo na kung pasmado na, at yung pananakit ng katawan dahil natutuyuan tayo ng pawis, lalo na sa likod. Kaya madalas, yung huling tira natin is sumasablay na o di na katulad doon sa una nating mga tira nung nag-umpisa tayo o nung hindi pa tayo napapagod ng sobra. At ang panghuling factor na masasabi ko is yung bisyo ng welder. Hindi rin maitatanggi na malaki din ang kinalaman ng bisyo kung bakit nakakaapekto din ito sa trabaho ng isang worker. Dahil sa sobrang paggamit ng bisyo, gaya ng sobrang paninigarilyo, pag-inom ng alak, at yung iba sobrang paggamit ng mga ipinagbabawal na gamot, kaya hindi sila makapag-perform ng maayos sa kanilang mga trabaho. Siyempre, gaya nga ng nasabi ko sa unahan, kapag physically, emotionally, at mentally unstable ka, hindi ka talaga makakapagtrabaho ng maayos. At isa sa nagbibigay ng cause sa mga yan is yung sobrang pagkalulong sa bisyo. Alam naman natin na physically, kapag nasobrahan tayo sa bisyo, nakakasama ito sa ating katawan at nagdudulot ito ng mga karamdaman. Madalas, nagiging emotionally disturbed na rin tayo.
Yun bang nagiging sensitive na ang feelings natin, nagiging magagalitin o tampuhin, mainitin ang ulo, at marami pang iba.
At dahil mentally disturbed na rin tayo, hindi na tayo nakakapag-isip ng maayos at tama. Nawawalan tayo ng mga ideas kung paano gawin o resolbahin ang mga bagay na dapat pinag-iisipan muna bago natin ito gawin. Kaya para naman sa mga kabakal ko dyan, lalo na rin sa mga baguhan pa lang sa field ng welding, ang payo ko para sa ating sarili is magkaroon tayo lagi ng disiplina sa sarili at magkaroon lagi ng respeto, hindi lang sa ating sarili kundi maging sa mga kapwa natin, lalo na sa mga nakakasama natin sa trabaho. Siyempre, wag din nating pabayaan ang ating katawan. Alagaan natin ang ating kalusugan. Kung may bisyo man, ay wag nating abusuhin. Tandaan na mahirap at delikado ang ating trabaho, kaya dapat ingatan, alagaan at mahalin din natin ang ating sarili dahil para din ito sa ating pamilya at sa ating mahal sa buhay. So hanggang dito na lang ang aking paninermon. Ay este ang aking video. Salamat sa panonood. See you next time. Bye!